Isa sa mga itinuturing na susi sa investigasyon sa pagdukot at pagpatay sa negosyanteng si Anson Que, ang primary suspect na si Kelly Tan Lim, ayon sa P N P. Siya po ang nagproseso umano sa ransom mula sa pamilya ng biktima. Saksi si J P Soriano.
Ipinakita ng P N P ang C C T V footage kung paano dinakip at kalaunay pinatay ang negosyanteng si Anson Tan o Anson Que at sa kanyang driver na si Armani Pabillo. Ilang beses namataan sa C C T V ang itinuturing na isa sa primary suspects na si Kelly Tan Lim na pinaghahanap pa hanggang ngayon.
Bago po yung March twenty-nine po na yan, nakita din po si alias Kelly leaving the apartment nung, nung uh, hapon po ng March twenty-eight, twenty twenty-five. Makikita din po natin, same day po, dumating po sa Martha Street ang Red Ford Everest kung saan lulan po si David Tan Liao at makikita po doon sa pangalawang video, pumasok po siya sa loob ng mga around three thirty-three p m po.
Ayon sa P N P, si alias Kelly na isang Chinese national ay pinaniniwalaang nagproseso ng ransom money na ibinayad ng pamilya ng biktima. Dahil dito, itinaas na sa sampung milyong piso ang reward money sa sinumang makapagtuturo sa kinaroroonan ni Kelly na huli raw namataan sa Boracay gamit ang ibang pangalan. Nag-issue na rin sila ng red notice o international alert.
Kaya hinanap namin si Kelly. Ano ba talaga motibo nila? Kasi si Kelly nag, uh, nagta-transfer ng pera from, from different e-wallets to uh, iba, from crypto to e-wallet. Kaya, kaya ang laki ng ten million na reward natin kay Kelly.
Ang ransom money na ipinadeposit ng kidnapper sa anak ni Ke ay iniutos na ipadala sa account ng dalawang junket operator bago ipinasok sa iba't ibang crypto wallet hanggang mai-convert ito sa cryptocurrency.
Nandito po ngayon, nakikita po natin na ang ransom money po na binayaran mula po March thirty-one to April, uh, to April eight po to twenty twenty-five ay dumaan po sa dalawa pong uh, junket operator po, which is Nine Dynasty Group at yung White Horse Club na nag-ooperate po sa ma- mga majority po ng casinos dito po sa Pilipinas.
Sabi ng Anti-Money Laundering Council, mahirap matunton ang mga transaksyong ipinapasok sa crypto wallet. Pero matapos daw ang investigasyon, natukoy na may isa pang Chinese national na kasabwat ng primary suspects na sina David Liao at Kelly.
Sometime on June seven, twenty twenty-three, si Ling Nim ay nagsa-, nagpadala po ng malaking amount ng pera through e-wallet kay Ni Jingyu. Ito pong pangalan ni Ni Jingyu ay nag-appear po sa isang newspaper report po published noong February twenty-six na in-identify po siya as one of the individuals apprehended by the N B I for espionage.
Ang ginagawa po ng A M L C ay tinitrace po natin kung sino pa ang nakatransact.
And ilalatag po namin in the coming days kung sinong mga tao na to. And isi-share po natin yan sa ating Philippine National Police para mag-conduct po sila ng further investigation.
Si Ni Kin Ho, kabilang sa mga naaresto ng N B I matapos umanong makita ang gumagamit ng International Mobile Subscriber Identity o I M S I catchers at ilang beses namataan malapit sa ilang military facility sa Pilipinas. Para sa G M A Integrated News, ako po si J P Soriano, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.